Mga kaagar, good morning, good morning. So mga kaagar, uh, i-share natin yung tamang proseso ng pagkuha ng seeds, no? So ano ba talaga yung tamang proseso, no? Dahil ang daming nagtatanong, so ano ba yung uh, procedure, kung ba ang ano yung tamang step. So ang tamang proseso sa pagkuha ng seeds mga kaagar ay hindi natin kailangan pitasin ito. Yan. Hindi natin pwedeng hindi natin pwedeng tanggalin or pitasin para magkakaroon tayo ng buto. Dahil ang tamang proseso ng pagkuha ng buto ay kailangan hintayin na malaglag yung buto. Kailangan kasi bubuka ito eh, bubuka siya. Pag matured na yung bunga, ay bubuka yan. So once na bubuka siya, tatalon yung buto or malaglag yung buto, yan na po yung one hundred percent na matured. Kasi kung tinatanggal natin yan, hina-harvest natin yan, ninety percent ay hindi yan matured. Immature yan. Pag ipapagerminate yan, mabubuhay pa rin yan. Tutubo pa rin yung buto, pero ang mangyari mga kaagar ay magkakaroon ng problema doon na sa mga farmers pag itanim. Ang kadalasang mangyari yan mga kaagar, hindi tutubo ng mabilis or hindi mahina yung tubo or hindi tutubo yung seedling or maninilaw lang yung seedling. Kahit anong lagay mo ng fertilizer, kahit anong lagay mo ng patubig, yung iba ay bigla na lang mamamatay dahil hindi siya matured yung seedlings, hindi good quality, walang good quality doon. Kaya ang mangyayari, maging bansot yung farm. Paano kung bumili ka ng libo-libong seedling, tapos yung seedling naman na binagbilhan mo ay hindi marunong doon sa seeds collection? Dahil ang mangyayari sa Pilipinas ay yung mga hunter pumunta sa bundok, hina-harvest nila yung bunga, dinadala sa mga na mayroong nursery, binibili, nilagay sa sako, hinihintay nila na bibiyak. Tutubo pa rin yung mga seedlings, yung seeds. Maganda pa rin yung tubo in first month, second month, third month. Pero pagdating ng one year at ilipat mo na doon sa, sa lugar kung saan mo siya itatanim, magkakaroon ng problema doon dahil hindi na niya yon ah, territory. Kumbaga iba na yung temperature doon. So doon na, doon na na makikita na hindi tumutubo yung seedling. Lalo na pag mapabayaan, no? So yan. So kaya makikita niyo yung mga kasamahan natin dito sa Malaysia, namumulot sila ng mga matured seeds. Ayan. So hinahayaan lang eh, makikita niyo yan yung mga bunga, oh. Ayan. So yung mga maitim-itim, yung mga ano, yan yung mga buto. Yan oh, yan yung mga buto ng mga Aquilaria sinensis. Ayan. Yan. Sobrang dami.
Daming seeds.
Ayan. So, thousand of seeds na ano dito, <laughs> naglaglagan. Ayan.